Ping Lacson nagbitiw bilang chair ng Blue Ribbon Committee. Nagbitiw si Senador Panfilo Lacson bilang pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee matapos umalingawngaw ang mga puna mula sa kapwa senador kaugnay ng direksyon ng investigasyon sa mga irregularidad ng flood control projects. Sa panayam sa D Z B B nitong linggo, October five, inamin ni Lacson na ramdam niya ang pagkadismaya ng ilang kasamahan sa Senado, partikular sina Senator J V Ejercito at Win Gatchalian sa kanyang pamumuno sa investigasyon. Bagamat hindi pa formal na naipapasa ang kanyang resignation letter, sinabi ni Lacson na ito ay isusumite niya sa plenaryo sa pagbabalik ng sesyon. Cayetano iminungkahi ang malawakang pagbitiw ng mga opisyal na susundan ng snap elections. Isinusulong ni Senador Alan Peter Cayetano ang ideya ng sabayang pagbitiw ng mga pangunahing opisyal ng bansa mula sa Pangulo hanggang sa Kongreso bilang tugon sa lumalalang kawalan ng tiwala ng publiko sa pamahalaan. Sa isang Facebook post nitong October five, iginiit ni Cayetano na ang mga politiko ngayon ay hindi na basta-bastang tinatanggap at pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Bilang panukala, iminungkahi niyang isagawa ang isang snap elections kung saan hindi papayagang tumakbo ang sinumang kasalukuyang nakaupo sa isang buong cycle ng halalan. Sa ganitong paraan anya, magkakaroon ng malinis na panimula para sa bansa.
Andito po tayo sa Aliw Theater for the Gala Night performance ng Ballet Manila's Florante at Laura. Kasabay din ito ay ang pagdiriwang ng sixty-first birthday ng nag-iisang artistic director ng Ballet Manila, Miss Lisa Macuja Elizalde. Nakapanayam din natin ang ilan sa mga gumanap sa Florante at Laura.
Stephanie Santiago po.
Yes, ikaw yung gumanap na Flerida sa Florante at Laura, right?
Apa.
So how was the experience?
Ano, it was really fun. It's a very physically demanding role, also emotionally. Pero once you're in the performance, super fun.
Yeah, congratulations!
Thank you.
And was it the first time na gumanap kang Flerida sa Florante at Laura?
It's the third po. Ako po yung ano, original <laughs> Flerida.
Oh. Wow! So congratulations and um, more to come.
Thank you po.
Nakausap din natin si Rafael Perez, isa sa mga gumanap bilang Florante. So, um, how was the experience then na sa pagganap mo bilang Florante?
I mean, it's exciting na gaganapin gaganap ako bilang Florante kasi syempre, um, As a dancer, parang it's an honor to give uh, character sa akin.
Yeah.
Kasi nga po, ano eh, um, kaka-promote ko lang din po ng soloist.
Wow, congratulations.
Trusting this character to me is uh, uh, malaking bagay siya sa akin kasi I, I get to explore my emotions, how I dance, tapos yung um, contemporary skills ko and ballet skills ko.
Oo. Yeah. Mm. Oo.
Yun.
So first time mo to na gumanap bilang Florante?
Yes, it's my first time.
Oh, yeah. So congratulations and good luck your performance bukas.
Yes, thank you so much po.
Claire Santiago po nag-uulat, Diskurso twenty-four seven.
P S E maglulunsad ng gamified stock trading para sa mga estudyanteng Pilipino. Sa gitna ng mabagal na pag-usad ng retail investing sa bansa, ilulunsad ng Philippine Stock Exchange o P S E ang isang online na laro sa stock trading para sa mga estudyante sa kolehiyo. Layunin nitong palawakin ang kaalaman sa pamumuhunan at hikayatin ang kabataan na pumasok sa mundo ng stock market. Ayon kay Ramon Monzon, Pangulo at C E O ng P S E, sisimula ng programa sa unang bahagi ng twenty twenty-six sa De La Salle College of Saint Benilde at Ateneo de Manila University. Ang proyekto ay bahagi ng mas malawak na edukasyong pinansyal ng P S E na dati nang naglunsad ng mga aktibidad tulad ng Campus Expo at Clash of the Universities. Sa bagong sistema, bibigyan ng mga kalahok ng virtual na pera upang mamuhunan gamit ang totoong datos mula sa merkado. Gagawin ito sa pamamagitan ng website ng P S E Academy, ang edukasyong plataporma ng lokal na palitan. May gantimpala ang estudyanteng makakakamit ng pinakamataas na portfolio kada tatlo, anim at labindalawang buwan. P B A Season fifty, opisyal nang binuksan. Magnolia at Ginebra nagtagisan sa Manila Clasico sa opening game. Opisyal nang binuksan ng Philippine Basketball Association o P B A ang makasaysayang Season fifty nitong linggo, October five, twenty twenty-five, sa Smart Araneta Coliseum sa ilalim ng temang Golden Legacy New Era. At bilang pambungad na handog sa mga tagahanga, muling nagbanggaan sa entablado ng liga ang dalawang pinakapopular na koponan sa bansa, ang Magnolia Chicken Timplados Hotshots at Barangay Ginebra San Miguel sa tinaguriang Manila Clasico na nagsimula ng seven thirty ng gabi kasunod ng engrandeng opening ceremony ng liga. Ang naturang sagupaan ay hindi lamang simpleng pagbubukas ng season, kundi isang makasaysayang yugto rin para kay L A Tenorio, dating team captain ng Ginebra at ngayon ay bagong head coach na ng Magnolia. Captain ng Ginebra at ngayon ay bagong head coach na ng Magnolia.